One, two, three, go. Yan. Hello. Good afternoon. Nandito po tayo ngayon sa pinsan ko kay Ferdy. Ito yung kababata ko na pag nanguhuli kami ng talangka, nakatalokbong. Ayan, walang walang pera. Mayaman siya pero pera na lang kulang. Ito yung tanghalian namin, fried duck. Ganyan po yung kanyang adobong laman loob. Ano to, kaldereta?
Kaldereta.
Ah, kalderetang bibi. So, ito tayo sa mga iklog pala, iklog ng itik. Ayan po. Ito po si Nike Nike. Thank you so much. Ito yung bahay ng aking mahal na kababata. Ayan. So, ang ganda-ganda naman ng bahay niya, oh. Samantalang dati, puta, hindi mo maintindihan ang buhay namin. Yan. Thank you so much po. Salamat po for watching. God bless you. Huwag niyo pong kalilimutan. Like and share and follow po. JERRY BUENUVENTURA. Thank you, thank you. Magandang buhay. God bless you.